Hello guys, narito ang mga uri ng tsismosa. Marami-raming uri ng tsismosa, depende sa ugali, motibo, at estilo nila sa pangchichismis. Heto ang ilan sa mga karaniwang uri. Una, marites, Mare, ano latest, pinakakilala sa lahat. Laging updated sa mga balita, lalo na sa kapitbahay o sa trabaho. Madalas ang linya, sabi nila ha, huwag kang maingay ha. Pangalawa, online tsismosa, hindi na sa kanto, kundi sa Facebook, TikTok, o group chat. Mahilig mag-comment o mag-share ng post tungkol sa buhay ng iba. Minsan, blind item style pa. Pangatlo, nakikinig lang pero nagkakalat din. Akala mo tahimik, pero pagkatapos marinig, ipapasa rin sa iba, parang tsismis forwarder. Pang-apat, pabirong tsismosa, mahilig sa tsismis pero ginagawa lang daw pang-aliw. Madalas sabihin, joke lang, huwag seryosohin, kahit totoo naman. Panglima, investigador, hindi kontento sa sabi-sabi. Nagre-research, nag-iimbestiga, minsan pa may ebidensya, screenshot o picture. Feeling journalist ng barangay. Pang-anim, secret keeper, kunwari lang. Sinasabihan ng, huwag mong sasabihin ha, pero sa iba rin dumidiretso. Gamit ang linya, huwag mo nang sabihin na ako nagsabi ha. Pang-pito, concerned lang daw nagchichismis pero sinasabing, concerned lang ako. Halimbawa, kawawa naman siya, pero sabi nila. Pangwalo, intrigera. Nagdadagdag ng kulay o twist sa tsismis, para mas exciting, minsan binabago ang kwento. Pinagmumulan ng away o alitan. Pangsyam, professional chismosa, gawain na talaga, laging una sa balita. Parang may network, minsan ginagamit ang tsismis para makuha ang loob ng iba o makaangat sa trabaho. Pangsampu, reform chismosa, dati aktibo sa tsismisan, pero ngayon ay changed person na, madalas magsabi, ayoko na dyan, puro negative vibes. Ngayon alam mo na ang sampung uri ng tsismosa, kaya huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga tsismis.